Ayan, hello guys! Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? So, welcome po sa ating video. So, ang topic po natin ngayon is, ayan. So, ang topic po natin ngayon guys is about po, bakit kailangan natin, ayan. So, bakit kailangan natin sumubok ng opportunity habang nasa abroad tayo? Ayan guys. So, by the way, ang daming nagtatanong dito sa akin na, sis, bakit kailangan kong subukan yan? Bakit kailangan kong mag-try? Bakit, ano ba yung ginagawa mo? Ayan. Maraming mga nagtatanong sa akin na ganyan. <clears throat> So, ito guys, konting tips ko lang naman sa inyo para may idea po kasi base po sa experience ko, ayan. So, ito po yung ginawa ko. So, ito po yung pinaghugutan ko, bakit ko ginagawa yung mga opportunity. Bakit ako sumubok? Ayan. So, unang-una guys, bilang OFW, kailangan kasi natin, alam naman natin sa sarili natin na hindi natin alam na pwede tayong papauwiin anytime. Ayan. So, base sa experience ko, so, nag-break contract po ako. So, dyan pa lang, alam na natin, di ba, na dapat sumubok tayo sa isang bagay para sure ball na ano man yung mangyayari, at least may negosyo na tayong itutuloy na lang sa Pinas. Pangalawa, anytime na makakauwi tayo guys, is good news po, mayroon na po tayong negosyo na pwede tayong makapag-withdraw pag-uwi. Mayroon tayong savings in short. Ayan, kasi alam naman po natin na pag nasa ibang bansa po talaga tayo, hindi naman po lahat, mayroon naman pong nakakaipon guys. Pero kagaya ko po na single mom, so alam naman natin na hindi natin matiis yung mga anak natin, family natin. So kailangan talaga natin magpapadala buwan-buwan. So hindi natin masasabi na makakaipon talaga tayo ng malaki. So ako guys, nagpapasalamat ako kasi umuwi po ako, syempre, good news, mayroon po akong savings dito sa negosyo. So, mayroon po tayong i-claim, ganun. Yun yung kagandahan pag nasa ibang bansa ka, tapos ngayon, ginagawa mo na, habang nasa ibang bansa ka, ginagawa mo na yung negosyo. Kasi anytime ka uwi, anytime ka papauwiin, so good news, hindi ka matatakot. Ayan. So, ito pa guys, ano yung advantage pag ginawa natin? Bakit kailangan natin sumubok? Kasi, halimbawa, nangailangan yung pamilya natin, di ba? So, hindi natin alam. So, bigla tayong uuwi. Ayan, isa sa ka-business partner ko nasa Saudi Arabia. So, nagkasakit yung tatay niya, tapos may nangyari na hindi maganda. In short, tapos, umuwi na siya. O, nakauwi siya na hindi natapos yung kontrata. So, ano yung good news? Ang good news is, nandito na siya sa negosyo, ginawa na lang niya at hindi na siya bumalik sa abroad.
Ayan, hindi siya natatakot umuwi kasi alam niya na may negosyo na siya, kagaya ko ngayon. Oo, umuwi ako ngayon. Alam niyo yan, na wala akong kapira-pera guys kasi nag-break contract tayo. Pero bakit hindi ako natatakot? Kasi may negosyo na tayo. So yan yung lamang habang nandyan ka sa ibang bansa, ginagawa mo na siya. Nagpa-member ka na or nagpa-registered ka na. Kasi uuwi ka, hindi ka matatakot kasi tatrabahuin mo na lang siya. Diba? So, yun yung kagandahan. So, pangatlo, pag nagpa-registered ka dito, good news is pang lifetime na siya, guys. Panghabang buhay na siya. So, hindi ka na matatakot kasi yung negosyo natin, hindi po siya parang na-expired yung perang binitawan mo ngayon, bukod sa produkto na marireceive mo. Ayan. So, panghabang buhay na siya at pwedeng ipamana sa anak mo, sa kahit sinong iiwanan mo. Ayan, kung sino yung mamanahan mo. So, imaginein mo kung gaano po siya kaganda. So, kahit anong klaseng negosyo, guys, ayan, pwede po natin papasukin basta alam natin yung company is maganda. Ito pa yung advantage pag nag-start ka dito. Ay, sa lahat pala ng ano, shout out sa lahat ng mga kasisi ko dyan, sa lahat ng mga ka-business partner ko dyan, na patuloy pa rin ginagawa yung negosyo. Ayan, congratulations. Kasi excited po ako na makakauwi kayo, makakasama na namin dito sa Pinas. Sa lahat ng mga nagdududa dyan, isa lang po masasabi ko. Huwag mong pairalin yung duda mo kasi nung time na ako na nagdududa din ako dito sa negosyo na to, pinagsisihan ko yon kasi imaginein mo, ilang mga buwan, ilang mga araw na pinalipas ko, instead na kumita na ako sa oras na yon, di ba? Dahil pinalagpas ko yung mga oras na yon, ang daming mga nasasayang. So, di ba, dapat hindi tayo mag-aksaya ng oras. So, habang maaga pa guys, mas maganda na simulan na natin. At yung company kasi namin guys na sinishare namin sa'yo is 19 years na. So, imaginein mo, sobrang tagal na, hindi na siya basta-basta na mawala na company. Kasi 19 years na, magti 20 years na tayo. So, imaginein mo, sobrang tagal na. At ilang mahigit 21,000 na ka mga OFW, ang dami ng mga naging milyonaryo na tutulungan ng ating company. So, proud na proud po ako kasi ginawa ko siya 2015. Ayan. So, sa 2015 na yun, hanggang ngayon, nandito pa rin ako. So, kung nakikita nyo yung main account ko, so, hindi na po tayo nagbibiruan dito kasi kumikita na po tayo dito ng pera. Ayan. So, ang pag-usapan lang natin ngayon is, kasi kahit saang trabaho ka, kumikita ka ng pera, guys. Pero ang pag-usapan natin, kagaya namin mga bilang OFW, yung tipong pagod na pagod ka sa ibang bansa, may amo ka, tapos ang sipag-sipag mo, yung kahit gaano ka kasipag, tapos kahit gaano ka kasipag, tapos nakafix pa rin yung income mo. Ayan, ang kagandahan dito, pag nandito ka, ikaw yung boss, hawak mo yung oras mo, kung magkano yung gusto mong kikitain dito, is trabahuin mo na lang. Kung wala kang alam dito, nandito kami, nandito yung buong mga mentors na mag-guide sa'yo, mga advisor, na o kahit wala kang kaalam-alam, good news, tuturuan ka nila step by step. Kung nasa ibang bansa ka, hindi ka dito sa personal, dito sa Pilipinas, ayan. So may Zoom Cloud tayo na pwedeng ituturo sa'yo lahat step by step. Basta may cellphone ka, mag-download ka lang ng Zoom Cloud Meeting. Ayan, may access ka na sa training natin, guys. Yun yung kagandahan. So, sa lahat naman ng mga nagdududa about sa mga produkto natin. So, guys, yung mga produkto natin is solid po. Kasi, about po siya sa kalusugan, kaya sobrang nakakatulong sa kalusugan natin. Ayan. So, proud na proud po ako. Pinagmalaki ko yung produkto namin kasi buong family ko po is natutulungan dito. So, sa mga kapwa kong OFW dyan, ayan. So, alam naman po natin na malayo tayo sa family natin. Alam naman po natin na, di ba, mas masarap yung makakasama yung family natin habang kumikita. So, kung gusto mo lang naman na makakatulong sa family mo kahit nandyan ka sa ibang bansa, so pwede kang gagamit ng mga produkto natin. Ay, kung hindi ka naman mahilig magbebenta, so gagawin mo na lang is magre-refer ka na lang. Magpa-registered ka kasi gagamit ka ng mga produkto. Kung hindi ka mahilig magbebenta, so gagamitin mo lang yung mga produkto. Ayan. Kung mahiyain ka pero gusto mong makapagbenta, mag-refer ka lang. Ayan. Hindi mo kailangan magpapaliwanag. Kami na yung magpapaliwanag. Tapos explain namin sa kanya step by step. Ganon lang. Okay? Tapos may sistema po kami dito na good news, guys, na kayang-kaya mo siyang gagawin yung negosyo. Kasi may training tayo dito na kung saan mamonitor ka, mamonitor natin yung mga tao. So, pa-downloadin mo lang ng Zoom Cloud Meeting para updated ka sa lahat ng mga training. Ayan. So, congratulations guys. Thank you very, very much. Ginawa ko tong video na to kasi ang dami po kasing mga nagtatanong sa akin Bakit kailangan, ano yung gagawin, yung ano, pinaliwanag ko na yung mga about sa produkto natin, di ba? O, insurance at saka food supplement. Ayan. So, kung may mga katanungan pa, huwag kayong mahiya magtatanong. Nandito kami. 24 hours a day kami nakabantay dito, guys. Ayan, 24 hours. Kaya, huwag kang mahiya tumawag sa amin. God bless. Bye-bye.